Tingnan nyo guys, yung mga pusa namin, bagong bagong panganak lang po sila. Oh, sobrang ano yan, ito. Sobrang tapang, tingnan nyo. Oh. Tapang-tapang, oh. Tapang niya. Ay. Ay. Oh, galit siya, guys.
Ina niya kami ada kapaliang.
Sobrang inaantok po siya. Oh, tingnan nyo. Galit po siya kasi natutulog. Da.
<laughs> Ay, kanisa.
Pakatuga ba na?
Sebelah kanisa na ni baby baby kwa.
Mabait yan, ah.
Mabait ka mga butan.
Ito, mabait. Mabait ito. Tapos ito.
Pamatay ng taganak nila.
Ito yung pamatay po ng lamok nila, guys. Ito, sobrang bait, oh. Galit. Sobrang bait. Galit. Marunong na po magalit. Bagong ano, ilang days pa lang po. <laughs> Uy. Ilang days pa lang po siya, guys.
Memang kapakatuga po na baby ko na.
So, Inaantok po talaga siya, guys. Oh. Oh, yung mata niya, guys, oh. Natutulog pa rin pero galit.
Ay, magkabagal, magkabagal ka mo.
Oo, galit po siya. Ayan, nakasarang. Iwan niya na. Ay, ay, galit talaga na. Sobra. Sobra. Pero itong isa, guys, ang bait. Pero ito, oh, masama yung ugali. Oh, masama ito.
Mama pa man.
Ay, tu, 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 tu. Masama.
Kato na bunan do.
Ay, oo.
Kato.
Nangingilig na, oh. Nanginginig ng ano.
Ikape na ni ka.
Nanginginig.
Kapasangan na
Nanginginig na, oh. Sobra, sobrang galit siya, oh. Ito, bait, bait. Bait.
Benda
Ito, galit. Sige, bye-bye na, guys. Bye-bye. Thank you for watching my video. Video pusa ko.
Natugor ni tantugor.